Ito yung bahay namin. Ang nakasambay na, Walia. Sige. electric pa namin. ganda, no? Hi, Ad. Hi. ano ginagawa mo? Ha? Ah. Magkakain ng kinta mo. May alaga ka daw? Anong pangalan? Nasaan siya? Ibon. Gising na siya. Gising na Anong pangalan niya? Ibon. Nasaan yung pagkain yung Ibon? Saan? Ano yan? Tinapay. Ha? Tinapay. Ah, tinapay. Ikaw, ano kinakain mo? Ketchup. Patingin niya. Ketchup ng ano yan? Wow! Ang sarap! So paano? Bye bye na kids. Bye bye.